Hello po mga katropa, welcome po again sa Chef Angel Kitchen for today's episode. Gagawa po tayo ng masarap na pagkain. Ito po yung tinatawag na paklay Bisaya. Ito na po yung ating mga ingredients. Ito po yung pinalambot nating mga lamang loob. Umpisahan po natin dito sa ating pork liver. Ito half cook lang po yung ginawa natin dito sa ating atay. Pork ear or tenga po ng baboy. Pork heart, puso po ng baboy. Beef tripe or tinatawag na tuwalya ng baka. So after po natin mapalambot yung ating mga opals, ito na po siya, hiniwa po natin ito ng pahaba. Ito na po yung ating tenga ng baboy. Beef tripe, hiniwa na rin po natin yan ng pahaba. Pork liver, ito po, ang ginawa ko po dito is half cook lang. Kailangan po wag po masyadong lutong-luto para hindi po siya mapait. At yung ating pork heart, hiniwa rin po natin ng pahaba. Uniform po lahat yan. At ito pa po yung ating ibang mga ingredients, ating po mga pampalasa. Umpisa po natin dito sa ating soy sauce. Kahit ano pong brand, pwede nyo pong gamitin dito. Oyster sauce. Gagamitin tayo ng patis. At of course, yung ating suka. Mapa-brown man yan or white, wala pong problema. Ito naman po yung ating mga aromatics. Yung ating sibuyas, hiniwa lang po natin yung maninipis. Yung ating bawang. At yung ating luya, hiniwa po natin ito ng pahaba. The more po na maraming luya, mas maganda po para matanggal yung lansa. Tanglad, hiniwa din po natin yan ng maliliit. At optional ingredients, maanghang na sili. Gagamit din tayo ng cracked peppercorn. Yan. At ground black pepper. Mayroon din po tayong pampakulay dito. Ito po aswete powder or pwede rin po kayo gumamit ng aswete oil. At para naman sa ating pampalasa, beef powder. Pwede rin po kayo gumamit ng beef bouillon cubes kung wala pong available sa inyo yung ganyang ingredients.
So mag-start na po tayo mga katropa sa isang malaking kaserola. Mag-init lang po tayo ng mantika. Hintayin po natin na mag-raise ang temperature. Tsaka po natin ilagay una yung ating luya. So yung luya natin, hiniwa ko lang po ito ng pahaba or thin strips. Yan. I-brown na po natin ng konti para lumabas po yung amoy at isunod na po natin yung ating bawang. Continue lang po sa pag-i-stir. Hintayin po natin na mag-golden brown po ng kaunti yung ating bawang. Pag medyo nag-brown na po siya ng konti, ilagay na po natin yung ating sibuyas. Yan. Yung sibuyas po pala natin, ay iniwan lang po natin ito ng maninipis. Pwede po kayo gumamit ng red or white onion for this recipe. At pag nag-translucent na po ng kaunti yung ating sibuyas, pwede na po natin ilagay yung ating tanglad. Isunod na rin po natin yung ating optional ingredients na siling labuyo or siling maanghang. Yan, isinama ko po yan sa gisa para ma-extract po natin yung amoy ng tanglad. At the same time, mailabas na rin po natin yung anghang ng ating sili. Isunod na rin din po natin yung ating pangpakulay, yung ating aswete powder. So maganda po ilagay yung aswete powder habang po tayo nagigisa para po mayroon po tayong mainit na mantika at yan po ang magi-extract at maglalabas po ng kulay ng ating aswete powder. At pag nagisa na po natin yung ating mga aromatics, isunod na po natin yung ating beef tripe. So maganda po ito ilagay para magisa po natin at matanggal na rin po yung lansa. Yan. And then, yung ating pork ear. So, yung iba po gumagamit po dito ng pork belly or laman po ng baboy. Nasa sa inyo po yan. Pero mas maganda po yung tenga ng baboy kasi medyo naglalabas po siya ng konting lagkit. Parang mayroon po siyang collagen. Kaya lumalapot po yung ating sauce. Mamaya makikita nyo po yan. At yung ating pork heart, ilagay na rin din po natin. So yung ating atay, ito po ay ating ipapahuli mamaya para hindi po siya ma-overcook. So kung medyo dry po siya, pwede po kayo magdagdag ng mantika. At pag nagisa nyo na po siya ng maganda, pwede po kayo magdagdag ng soup stocks or tubig kung sobrang tuyo. Isunod na rin natin yung ating black peppercorn at yung ating black pepper. So pwede rin din po kayo dito maglagay ng asin habang kayo po'y nagigisa. So tatatansyan nyo na lang po kasi mamaya po maglagay pa po tayo ng iba pa pong pampalasa. Baka sobra naman pong alat. So after po natin magisa yung ating mga karne, ilagay na po natin yung ating suka. Yan. So huwag nyo po munang haluin, hintayin po natin na kumulo bago po natin ilagay yung ating patis.
At ating toyo. Again, pwede po kayo gumamit ng kahit anong brand. Hindi po ito sponsor na mga ipinakita ko po sa inyo mga ingredients. Isunod na rin po natin yung ating oyster sauce. Lalo pong magpapasarap sa ating paklay. Yan, haluin po natin. So nagdagdag po pala ako ng kaunting soup stock dito para hindi po siya masyadong tuyo. Kayo na lang po yung mag-adjust ng gusto nyo pong dami ng inyong sauce. So madali lang po itong pagluluto natin dahil naka-pre-boiled na po lahat yung ating mga karne. So tikman na lang po natin para maka-adjust tayo ng seasoning. Pag okay na, pwede na po natin ilagay yung ating gulay. Unahin po muna natin yung medyo matigas, yung ating sayote. Yan. Yung iba naman po, purong karne yung ginagawang paklay. So ito po, pwede nyo po ito idagdag sa inyong mga recipe kung mayroon po kayo mga karinderya. Dahil ito po ang ginawa ko ay pang-commercial po ito. Ito po mostly ang makikita nyo sa mga karinderya, lalo na po sa probinsya po, lalo na po sa parting Visayas. So mga katropa, abangan nyo pa po sa mga susunod ko pong mga video dahil mayroon pa po akong isang version ng paklay. Wala po siyang gulay pero mayroon po siyang dugo. So abangan nyo po yan sa aking YouTube channel. Pag medyo half cook na po yung ating sayote, pwede na po natin ilagay yung ating carrots. Yan. So yung carrots naman po ay madali lang po yung maluto. Kailangan po hindi rin po siya ma-overcook. So konting halo lang po yung gagawin natin dito. And then isunod naman po natin yung ating susunod na ingredients. This time, ilagay na po natin yung ating pork liver. So tingnan nyo mga katropa, pinkish pa po siya, hindi po siya masyadong lutong-luto. Kailangan po medyo half cook lang po yung ating pork liver para hindi po siya mapait. So kaya po natin yan pinahuli. So konting halo lang po yung gagawin natin pag after po natin na malagay yung ating pork liver. At ilagay na rin din po natin yung ating bell pepper.
So mga katropa, I think luto na po yung ating paklay. Yan. So adjust na lang po yung inyong seasoning. Mag-final taste na lang po tayo and then pwede po kayo magdagdag dito ng mga pampalasa nyo. Kung medyo matabang, pwede po kayo magdagdag ng patis or asin. Kung medyo maalat naman, pwede po kayo magdagdag ng kunting tubig. Okay? So tikman po natin. So I think okay na po yung lasa. Tamang-tama lang po. Yan.